Hello guys, nakabili nga pala tayo ng 1 kilong lechon kanina sa may Sisig. So kung naalala nyo, kanina umaga nag-live po tayo, bumili po tayo ng 1 kilong lechon. So syempre para maging masarap ang ating lechon, para talagang solve tayo, ang gawin natin, magluluto tayo ng lechon na sinigang na lechon, mga idol. So ganito lang ating sistema dahil una-una ang ating lechon ay medyo overcook na. Sabi nga ng babae, medyo overcook na kaya bininta niya ng medyo mura. Pero sa totoo lang, hindi naman siya ganun ka-overcook. Tama naman at higit sa lahat, napakasarap ng kanyang lechon. Ayan. At una sa lahat, nag-prepare tayo ng ating sibuyas, kamatis, at ang ating labanos. At syempre yung ating okra, ayan, hiniwa lang po natin. Ayan, at saka natin, prepare na lang po natin ang ating mga pampalasa. So ayan, ayan na po ang ating 1 kilong lechon na may dagdag pa nga yan. Kita naman medyo overcook nga siya, pero ito po ang pinakamasarap na gawing sinigang pagka ganitong medyo overcook, mga idol. Dahil ito po ay talagang malasa. Ayan, syempre una-una hiniwa natin na medyo maliliit ang ating binabiling lechon. So ayan, at mayroon tayong tubig siguro mga 5 cup. So ang ginawa nating lechon nga pala rito, sinigang na lechon, ay nasa kalahating kilo lang ang niluto natin. Siyempre baka hindi natin maubos pag inubos natin yung 1 kilo. So ang style ko rito ay pinakuluan ko muna ang ating sibuyas, kamatis, at nung lumambot ang ating sibuyas, kamatis, nilagay na po natin ang ating labanos. Ayan. At saka natin nilagay ang ating tamarind powder, ang ating pangsigang broth, ang ating pampaasim. Siyempre, timplahan muna natin bago natin ilagay mamaya ang ating lechon para hindi siya tuluyang madurog dahil sabi nga nung tindera ay medyo overcook ang kanilang pagkaluto ng kanilang lechon. So, unahin muna natin pagtimpla ang kanyang pinakasabaw. Ayan. Ayan, nilagay na rin natin ang ating hiniwa na okra. Dahil paluto na po, so tikman natin at saka natin lasahan, saka natin ilagay ang ating tinapchap na lechon. Ayan. So, para hindi na siya madurog, kunting kulo na lang, ayos na. Basta ang importante rito, timplado na po ang kanyang sabaw. Ayan, nag-additional na rin tayo rito ng tatlong pirasong siling panigang, yung siling haba. So mga siguro mga 3 minutes na kulo pa, ayos na, at ilagay na po natin ang kanyang, syempre kangkong, dahil kangkong po, dahil sinigang po, lagyan po natin yan ng kangkong, mga idol. Ayan, ganyan lang kasimple, kadali magluto ng sinigang na lechon. Ayan, napakasarap, napakabango ng ganitong ulam. Talagang masarap ang sinigang na lechon dahil syempre yung lechon mabango na, tapos sasabayan pa ng medyo maasim na sabaw, talagang kombinasyon siya ng talagang masarap, mga idol. Ayan. Siguro lahat naman tayo nakatry na ng sinigang na lechon. Ayan. Okay, at maraming maraming salamat muli sa ating mga followers. Happy 400 followers nga pala, mga idol. Maraming maraming salamat sa aking mga followers. 400K followers na po tayo at hindi lang po tayo magpapasalamat sa ating mga followers, kundi sa ating mga silent viewers. Hindi man po sila nagpa-follow pero patuloy po silang nanonood sa ating mga video, mga idol. Ayan, at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong, ayan, nasa Shopee, mga idol. At syempre yung ating pinakamasarap na suka Rapsa, nasa Shopee na rin po. Mamaya ilagay po natin yung link sa comment section. At nang sa gayoy mapabilis po ang inyong pag-order. Ayan, salamat.